Kalahating araw kaming nasa hospital, birthday pa man din ng bunso ko, pero kahit papano naman nung pag-uwi namin ay sinelebrate namin. Sa mga oras na yan mga mare, 5:30 a.m. pa lang at kahit tulog po yung mga bata ay binitbit namin. Hindi na nga din ako nakapagluto dyan ng almusal at nagbaon na lang kami ng makakain nila. Dinala ko na nga din itong fresh milk nila ng mga biscuit at itong pan. Bumiyahe kami ng ganyang oras mga mare kasi nga papasok din yung anak ko at isasabay na lang din namin at para nga makakuha kami ng number na mas malapit. Medyo antok pa nga din itong bata at dahil nga birthday niya, ayan, pinagkanta ko. Kaya lang, ayan mga mare, tinakpan niya yung bibig ko.
Ba't mo tatakpan bibig namin?
<laughs> So anyway mga mare, pagkahatid nga namin kay Ate AA, dumiretso naman kami sa Tarlac Provincial Hospital. Bali 6 a.m. na nga din kami nakarating dito at si Daddy na lang muna yung pinagpila ko doon at kumuha ng number. Sobrang haba ng pila at para nga hindi na din kami masyadong ma-expose ng mga bata. Pagbalik nga ni Daddy, eto nga may dala na siyang almusal namin na cup noodles. Habang naghihintay, nandito na muna kami sa sasakyan at dito na lang din kami kumain. Anyway mga mare, kanina pa nga din ako nagsasalita dito at baka itanong nyo naman kung ano yung gagawin namin dito sa hospital. Bali yung purpose talaga namin dito mga mare ay pumunta sa animal bite. Paano ba naman itong bata ay nakalmot ng pusa? Bali pang second dose na nga din niya ito mga mare, pero pinapabalik kami ng Monday. Bumalik naman kami ng Monday mga mare, kaya lang umuwi din kami. Bali may cut-off daw sila ng 200 at yung nakuha ko pang number, napakaswerte, 201 talaga. Pero binigyan pa din ako ng guard kahit 201 na kasi choice pa din namin kung mag-i-stay daw kami. Kaya lang baka kasi abutin kami ng tanghali, gusto pa man din mag-aral ng Kuya Buchi namin dahil first day of school. Kaya eto mga mare, Tuesday morning at talaga naman nagbiyahe na kami ng 6 a.m. para makakuha nitong number. Sobrang aga na namin pero ito yung number na nakuha namin, 66. Noong una, nagpapalipas kami ng oras doon sa sasakyan kasi nga napakainit dito sa labas. Pero nung pangalawang pagbalik namin, nasa 50 na kaya hinintay na lang namin yung number namin. At nung tinawag na nga din yung number namin, eto, pumasok na din kami sa animal bite. Totoo lang talaga mga mare, kaninang umaga, hindi ka masyado makagalaw dito kasi napakadaming tao. Araw-araw ganito daw talaga yung senaryo dito. Medyo maputla na nga din yung bata dito, feeling ko kinakabahan na. Habang nandito nga din kami sa loob, bawal na mag-video at dito nga ini-interview na kami. Itong bata talaga ay nakapag-TikTok pa. And fast forward mga mare, eto, natapos na nga din yung second dose niya at yung bata sobrang lakas talaga ng sigaw. Yung mga inject niya sa dalawang braso ay kaya pa niya. Sobrang naiyak lang din talaga siya doon sa sugat mismo kasi in-inject din. Mag-aalauna na nga din yan ng tanghali mga mare at hindi na nga din kami makakaabot at hindi na nga din talaga makakapasok ang bata. Tapos ayan, nagsusumbong pa nga din kay daddy at pinakita yung sugat. Sobrang pagod at gutom namin mga mare, nakatulog na kami at ito pagising namin maggagabi na. Gaya nga ng sinabi ko doon sa intro ko mga mare, ayan, nakapag-celebrate pa kami kahit papano ng birthday ng baby melon namin. Wala kaming handa pero ito talaga yung ayaw kong mawala tuwing birthday nila kasi excited sila mag-blow ng cake. Kaya eto, pinapili ko na lang din kung ano yung gusto nila at itong si Kuya Buchi talaga sinusulsulan yung bata at ito na lang daw yung piliin namin. At nag-request pa nga din siya na kapag nag-birthday daw siya, ito din daw yung bibilin namin. So eto na nga, sinabi ko na din kay Ate Cashier kung ano yung napili ng mga bata. At nagsulat na nga din ako dito ng ipapalagay namin na pangalan. Di pa nga din sila tapos dito at namimili naman ng babaunin daw nila sa school. At itong baby melon naman namin ay nakipili na rin at tuwang-tuwa talaga siya. Di man namin naibigay yung bonggang birthday sa kanya, Nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit papano naibibigay naman din namin yung mga gusto nila. Pagkatapos namin bumili ng cake, dumiretso naman kami dito sa Jollibee at nag-drive-thru ng spag pan. At dahil nga gabi na, bumili na lang din kami ng lechon manok na uulamin namin. Nung una, binabalak talaga namin bumili ng isang bucket na chicken dun sa Jollibee, kaya lang namamahalan kami. Kaya eto, sinabi ko na lang kay Daddy na ito na lang, halos magkapresyo lang tapos dalawang pirasong manok pa. At para nga kahit papano makapag-celebrate kami, eto, dumiretso na lang kami kila Mama. Dito na nga din kami magdi-dinner, kasabay na nga din ang simpleng selebrasyon ng birthday ng baby melon namin. Tuwing may mga handaan, hindi talaga pwedeng mawala yung spaghetti, kaya eto, hindi na ako nakapagluto, bumili na lang kami ng Jollibee. Itong mga manok na uulamin namin ngayon. Muntik ko pa nga din makalimutan na meron nga din palang ganitong pizza at binili naman ng ate AA niya sa baon niya. Pagkatapos ng simpleng setup, tinawag na nga din namin itong birthday celebrant para nga ipagkanta siya.
Wait, wait! Ang kandila!
Ay, ito kandila.
Hi, Melon.
Well, mga mare, hanggang dito na lang muna. Bye!